Uh, nandito po ang ating mga senior high school ng Notre Dame of Greater Manila. Ako, ako po ang chairman ng Committee on Youth and Sports sa uh, Senado. At naniniwala po ako na ang kabataan po, kayo yon ang kinabukasan ng ating uh, bayan. Mag-aral kayo ng mabuti. Kami namang mga magulang, wala kaming ibang ginagawa kundi uh, ibigay ang lahat sa aming mga anak. Pasalamat kayo sa inyong mga magulang. Pag-uwi ninyo, always uh, love your parents. Uh, yakapin niyo po, mahalin niyo po inyong mga parents. Ang wish ko sa inyo, aral kayo ng uh, mabuti. At kayo ang kinabukasan ng bayang ito. Ako naman, bilang inyong senador, patuloy pong isusulong yung mga batas na makakatulong sa mga kabataan. Yung expanded free tertiary education, yung free tertiary education, sinulong natin ng panahon ni Pangulong Duterte. At meron pong mga Notre Dame uh, school din po sa Mindanao at marami pang iba. So, mabuhay po ang mga taga Notre Dame. Kaway kayo. Welcome sa Senado.
I felt starstruck po kasi first time ko po makita ng senator, first time ko rin po makita ng other politicians. His genuine um, message po to us. I felt very inspired po to do better in my school and personally po na gusto ko pong i-achieve yung dreams ko since may mga senators po tayo na nag-work hard for our future po. Thank you po for everything that you do. Kahit uh, ngayon pa lang po namin kayo nakilala, thank you po for everything and keep on doing what's best for our, us po.
Okay, thank you. Maganda po yung nasabi niya po na about the youth po sa amin po lahat. Um, nakakatulong po talaga. Yes, um, yung future po namin as kabataan po, well, nare-recognize po nilang iba po ng ibang tao. And na-inspire po ako na for, for my future po na may mararating or may magagawa po ako sa
Senator Bong Go!